What's up, guys? Back to work tayo, guys. On the way tayo sa trabaho. Pero kailangan ko kumain ng breakfast. So, peace. Taas ah. Assalamualaikum. As usual. Daily routine every day. So, 7:30 yung pasok. Same pathway na dadaanan natin papunta sa trabaho. Ito. Ayan. Yung mga kasama ko tulog pa. Pero siguro nauna na doon. So, sabi nung kasama ko, may free breakfast daw kami. So, mag-aabang tayo. Alright. And shoutout nga pala sa mga new subscriber ko sa YouTube. Maraming salamat sa support, guys. And mabuhay kayong lahat and mag-iingat kayo palagi. Bali, bihira lang ako magba-vlog kasi medyo busy sa work and then tinatamad mag-edit. Diba? Ayan. Walang mga tao.
Thank you. Punch success. Thank you.
Punta tayo sa taas. Ayan. Assalamualaikum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف الحال؟ كويس؟
كويس كويس.
Very good, good.
كويس.
Bukas pa yung swimming pool. Sarado. Sarado. Yun yung mga tropa natin. Isang Sudani, isang Saudi. Bali yung Sudani, siya yung sa swimming pool. Take care, caretaker ng gym. Tsaka yung isa yung ano sa ano, purchaser, si Ibrahim. Bandari bay. Kay Palhal.
كويس.
Mr. Bandari. Yan. Dito tayo sa ano natin. Siyempre, sa upuan natin. Ayan. Antayin natin yung mga kasama kasi bibili sila ng breakfast. So, kailangan natin kumain ng breakfast para may ano tayo, may lakas. Di ba? Ano kaya bibili namin? Ano kaya bibili nila? Eh, vlog naman to na ano. Normal vlog or normal routine lang everyday. Bale, pag dyan sa Pilipinas, advance kayo ng 5 oras. So, dito ang oras dito, 7:30. 7:30. So, siguro dyan mga ano na, mga 12:30 ng tanghali. O 12:30 ng hapon. Diba? So, abangan nyo mamaya yung ano yung breakfast namin.